Sa una no, pag kung three years ago, wala pa na din ha.
Mm. Kani?
Oo.
Mm, karon daghan na kaayo.
Wala pa na, di pa to dito, wala pa to. Ako pa lang nakuha katong pasinaya diha oh.
Kani dere.
O kana. Kani siya.
Mm. Karon daghan na kayo building, ang daghan na kayo balay.
Gani.
Hi guys! So andito kami sa bahay ni Ate Divine sa pinakataas, sa fourth floor. Ayan. Ayan yung harapan at yun yung truck guys na magbubuhos. Ayan si Kuya, tinatakpan niya yung butas sa gilid kasi tatagos daw yung mga semento. May kunti kasing butas sa bawat gilid guys. So ayan si Ate Divine. Ayan. Ito naman yung mga orange na hose guys. Diyan nilalagay yung mga wire. So diba ang, ang galing talaga ni Kuya. So ayan na guys. Ayan yung So ayan guys, bumaba na kami kasi natatakot ako sa taas kasi sobrang hangin. At nan, papasok na din yung truck na magbubuhos kaya bumaba na kami. So hinihintay ko sa Ate Divine na makababa guys. Ayan. Tapos titingnan namin yung dati niyang tinitirhan guys. Ayan. Ayan yung dati niya. Diyan siya dati nakatira sa baba. Ito. Yan pala yung lot four, block twenty-two. Yan yung bahay ni Ate Divine. So ayan, bumaba na si Ate Divine. Ayan guys. Titingnan namin yung loob ng dating bahay niya guys. So ayan. Ayan guys, papasok na kami.
Sa una ti kanila kanilang
So nakikita ko ginawa pala siyang stock room. So maliit lang talaga yung space niya guys. Parang kwarto lang talaga siya. So ayan. At ito naman guys, yung dati niyang kitchen. Yan, maliit lang din yung space. Ayan guys, ayan. So ito guys, gigibain pala ito lahat kasi gagawin itong tindahan. Ayan. Gagawin itong tindahan tapos paparentahan niya pag matapos na.
pila ka years nagpuyo ani.
So, kung sino yung gustong mag-rent dito guys, maganda to guys gawing tindahan kasi malapit lang sa labasan.
So, ayan. So, ayan na guys. Ayan. Yun lang yung sa loob ng kanyang dating bahay guys. Itong first floor. Kasi pinata-, pinagawa niya ito guys. Ginawa niyang fourth floor. Tapos yung sa ito guys, paparentahan din niya itong mga kwarto at saka doon, paparentahan din niya kasi may bahay din naman siya sa Mati guys, sa Davao Oriental. So parang hindi siya dito titira. So yan lang guys yung. At saka ito naman dito guys, yung mga kapitbahay niya. Ayan, ayan si ate, tumatawa pa siya. So, oh, diba? Nasa pi-, nasa taas na yun guys. So, ayan. Dito naman yung ano guys, yung baba at saka yung kapitbahay niya sa kabila at saka ito. Maganda talaga to gawing tindahan. Ayan, yung mga kapitbahay niya guys, hanggang doon yun sa ano. At saka doon, yung may tricycle guys, dyan din yung bahay niya Ate Dina, kapatid niya Ate Divine. At ito naman guys, yung gate two, yung labasan at dyan kami lalabas at papasok guys. So ayan. Ayan na yung bahay ni Ate Divine Channel. So ayan na guys, nandito na yung truck na magbubuhos ngayon. So ayan.
Ay oh, kita na gyud ay siya. <laughs> Dali ra kay nagbuhos.
Dali lang kay na wala ra may one hour thirty minutes dugay na.
Hmm.
Asa na tong tag-iya?
<laughs> Dito sa taas.
Taas.
Hadlok man kayo musaka gud ba? Muna sundo na lang na nila kwante. Plane.
Ano ba? Ako, ako may nagunit ani nga project. Ah,
Hmm.
uh, akong engineer. <laughs> Engineer. Project manager, parang engineer.
<laughs> Ito ang engineer tara. Ato isaka na si ate. Kobo.
Ay!
So, ayan guys, malapit na yung matapos. thirty, thirty minutes lang guys, tapos na yan. At ang ba-, nababayaran pala nito guys is sixty-nine thousand. Package deal na yan. Magbayad ka na lang, may buhos ka na pang flooring. So, ayan. Napakabilis lang. Isang ganito guys, isang lapag, yan ang sixty-nine thousand. Tatlo yung pinagawa ni ate. So, gastos din, diba? Hindi din madali magpagawa ng bahay guys. So, ayan guys.
Maraming salamat po sa panonood.